At ito na nga ang ating love question of the day. Meron nga bang malas o swerte sa isang relasyon? Sabi ni Abigail Enriquez, hindi po ko naniniwala sa mga malas. May kanya-kanyang kapalaran ng bawat isa ho sa atin eh. O, ito naman, sabi ni Luella Dumaog, oo naman Kuya Poy, nasa 1/8% naman po ang nakaranas na rin ng malas sa relasyon. 1/8 talaga? <laughs> Nasa sa tao na din po kung mag-stick ka lang sa malas na sa relationship nyo. Ayan, o kaya naman eh, sobrang malas ka na talaga. What if try mong i-let go at iwan na yung malas na yan? Sigurado magiging maswerte ka na sa relationship mo in the future. Ayan, sabi naman ni Monica Baptista, siguro depende, <laughs> ito na naman, depende <laughs> sa sitwasyon. Ayan, si Christina, sabi niya, walang malas o swerte sa isang relasyon, nasa pag-uusap yan para maging tahimik at masaya ang pamilya. Ayan, si Alma Aranillo, ang masasabi ko lang, huwag kang maniwala sa swerte. Malas yun. Nye. <laughs> Dapat pinagsusumikapan ng isang relasyon, merong give and take at pag-uunawaan. Ganoon. Si Ruth Claire Reyes, sabi niya, ako po yata malas sa relasyon eh. Kaya mas pinili ko na lang na maging single ako, at least walang sakit sa ulo. Ganon na lang. Love yourself. Do it yourself. <laughs> Ayan. Sabi ni, oh, ito may ilan pa mga ano rito, no, mga sagot. Sabi, ay hindi. Ano ba yan? Nabura. Nawala yung mga sagot kanina. Oh, biglang nagkangatan. Oh, tinatrabaho ko pa po ngayon ang pagkakaroon ng swerte, sabi ni Sergio Gonzales. Ayan, trabahuhin. Oh, tama rin naman yan, ano? O, yung swerte. Pero alam nyo, minsan, <laughs> ewan ko lang ha, kung nagkaroon na kayo ng relationship na ganoon, na sabi ko nga kanina, masaya ka na siya, o inaay mo na siya dati, tapos nung naging kayo na, parang bumigat ng bumigat yung daloy ng swerte. Pero ako hindi ko rin maisisisi yun sa tao eh, no? O, maisisisi ko rin yun sa pagkakataon. At totoo nga yung sinasabi ng ilan natin mga kapatid dito, na pagsusumikapan mo talaga para ikaw ay swertihin sa isang relasyon, 'di ba? Hindi pa pwedeng dahil mukhang successful siya, sasabit ka na rin sa success niya. Yan, o katulad nung kwento natin kanina, 'di ba? O dahil swerte sa hanap buhay si Ate Gemma, aba dumikit ka lang sa kanya, yayaman ka na rin. Hindi, didikit ka sa kanya, yayaman ka kung gagayahin mo yung sipag na ipinapamalas niya. Ganon. Oh, hindi yung didikit ka sa kanya at hihingi ka ng kwarta. Oh, mali yun.
Malas yun, 'di ba? Swerte man sa paningin pero malas yun. O, gayahin mo kung ano ba yung sipag na meron siya, ano yung attitude niya sa paghahanap buhay, 'di ba? Papaano siya makipag-usap sa ibang tao, ganoon. Yun yung kukunin mo, hindi yung pera agad-agad. Wag ganoon. Ayan, pero sabi nga, ang mga malas at swerte, oo, eh, ano naman yan, ano, nasa sa ating mga kamay yan. O, nasa ating mga kapalar, nasa ating mga desisyon na ginagawa para sa ating buhay. Ika nga, hindi hawak ng mga bituin ang ating kapalaran, gabay lamang sila. Meron tayong free will. Gamitin natin <laughs> ito. Sabi ni Zenaida Seva dati, di ba? O ito, meron pa yung patnubay lamang po ito at nasa inyong kamay ang inyong tagumpay ni Master Hanz Cua, di ba nga? O ganyan eh. O kahit gamitan nyo pa yan ng mga card, kahit gamitan nyo pa ng bolang kristal, kung malas o swerte ba ang inyong pakikipagrelasyon, nasa inyong dalawa yan. Okay? Ayan, at syempre, hindi huligtas ha, kayo mga single dito. Oo, dapat maganda rin ang iyong relasyon sa iyong sarili mismo. Oo, wag mong titignan as a lesser person ang sarili mo kapag ka ikaw ay single sa ngayon. You are loved, of course. Oo, minamahal ka, lalo na nga mahalin mo ang sarili mo. Wag lang yung sobra-sobra. Oo, yung para ka ng narcissist ha. Oo, yung kanina, parang sa kwento na sana <laughs> Lord, mahal na mahal na yung sarili niya, wala nang pakialam sa iba. 'Di ba? Ito namang kwento natin kanina, si Ate Gemma sa Dear Kuya Poy, mahal niya yung ibang tao more than she loves herself. 'Di ba? Eh sige, bibigay ko lahat, wag ka lang umalis. Yung mga ganon, 'di ba? Wag. O kahit na single ka, deserve mong mahalin, lalo na ng sarili mo. At dyan na nga po natin tatapusin ang ating
Love Question of the Day.